Welcome to News five Everywhere.
Nagkalasog-lasog ang katawan at napugot pa ang ulo ng anim na taong gulang na si Jim matapos mahagip ng paparating na tren ng P N R. Pero bukod sa mga malinaw na aksidente, bakit ginagamit ng ilan sa ating mga kababayan ang mga riles ng tren sa ating bansa para wakasan ang kanilang mga buhay? May kakulangan nga ba tayo sa ating mga batas pangkaligtasan? Mayo twenty-two nang isilang ng tatlumpu't apat na taong gulang na si Darlene Idio ang ika-anim niyang supling sa loob ng Light Rail Transit o L R T Line one. Papunta na sana sa ospital ang mag-asawa nang abutan si Darlene ng pagputok ng panubigan malapit sa Carriedo Station.
Basta yun na po, yun na naisipan namin, L R T na lang tayo para mabilis. Umiyak na po ako, mami, dahil masakit na talaga.
Dahil dito, isinunod ang pangalan ng kanyang munting anghel na si Baby Carrie sa Carriedo Station kung saan siya ipinanganak.
Unang-una, nagpapasalamat po kami sa L R T, sa lahat ng mga tumulong din po sa amin. Maraming maraming salamat talaga. Utang na loob po namin sa kanila.
Talang biyahe ng M R T kanina kung saan isang lalaki ang namatay sa riles nito.
Kabaliktaran na naman sinapit ng binatang si Leo Manulna, tubong Apayao, tatlong linggo nang nakalipas. Sinalubong niya di umano ang humaharurot na tren ng Metro Rail Transit o M R T three para takasan ang mabigat na problema.
Mga initial evidence na nakuha natin uh, sa video mismo at sa mga pagtatanong natin dun sa mismong operator nitong coach ng M R T, sinabi mismo niya na biglaan ang pagtalon at halatang chinempuhan ang kanyang pagdating at biglang tumalon sa harapan niya itong si Leo.
Ayon sa tala ng D O T C, may anim na kaso ng tangkang pagpapakamatay habang tatlo na ang nagpakamatay sa L R T at M R T mula noong nakaraang taon.
Kami, lagi kami everyday on a heightened alert. Lagi namin uh, kinokol yung attention ng ating mga personnel. Maging alerto, maging vigilant sila sa kinikilos ng ating mga pasahero. Uh, marami ding instances ng suicide incident sa, sa Line one, hindi tumatalon doon sa riles, kundi tumatalon sa may kalye.
Sa kabila ng tumaas na bilang ng mga insidente ng pagpapakamatay, tila hindi pa rin maisaalang-alang ng pamahalaan ang paglalagay ng protective cover o harang sa railway systems na katulad sa mga bansang Hong Kong at Japan.
Aminado rin ang mga kinauukulan na hindi sapat ang pondong inilalaan ng gobyerno para rito.
If you speak of Hong Kong, Korea, Japan, Singapore, meron silang barricade. Another factor dito sa line one, kaya hindi natin makapaglagay kaagad ng barricade dyan, is yung magkakaiba yung configuration ng train natin. Definitely, yung barrier na yan would benefit in a lot of ways yung ating mga pasahero. Maiiwasan mo nga dyan yung suicide, maiiwasan mo din yung accidental na mahuhulog.
At nito lang nakaraang linggo, isang kagibal-gibal na aksidente ang pumatay sa buhay ng isang anim na taong gulang na paslit sa istasyon ng tren sa Blumentritt, Maynila. Nagkaputol-putol ang kamay at ulo ng biktima na kinilalang si Jim Elazar Intong na naninirahan malapit sa pinangyarihan na aksidente. Mag-isang itinataguyod ni Elizabeth ang kanyang uniko iho na tutungtong na sana ng grade one ngayong darating na pasukan. Kaya't laking pagsisisi niya sa kinahantungan ng minsang maidlip at matakasan ng anak.
Sabi ko, nak, huwag ka nang lumabas. Dito ka na sa bahay, dito ka sa loob ng kwarto. Masakit doon nakita ko yung mata ko na kahit nahiwalay na yung ulo sa katawan niya, nakadilat pa rin siya. Pwede nga lang ibalik yung time. Sana andun ako at natulungan ko yung anak.
Paliwanag naman ng Philippine National Railways o P N R, hindi sila nagkulang sa pagpapaalala sa publiko tungkol sa panganib sa pakilid ng riles.
Uh, lupa, no? Alignment ng rails. It's a right of way na may particular na sukat yan. Na hindi lang rails, ano? May mga easement pa yan sa tabi. So that, kasi kailangan kasi may mga tinatawag namin danger zone, no? Pag dumaan yung train, kailangan walang tao sa danger zone na yan para hindi sila mahagip. Sana ay yung mga, mga magulang na huwag niyang hayaan maglaro sa rails.
Patuloy naman daw nilang ginagawa ang lahat para hindi na maulit ang ganitong mga aksidente. Sa talaan ng P N R, hindi bababa sa tatlumpu ang bilang ng mga namamatay sa P N R kada taon.
Dapat uh, bakuran yan, no? Binubutas ng mga tao, sinisira ang ano, constant monitoring, nilalagyan namin ng gwardiya, pinapatrolyahan para hindi masira.
Malaki ang naiaambag ng ganitong uri ng pampublikong transportasyon para sa mabilis at maayos na paglalakbay. Pero mahalagang disiplinahin ang sarili at alamin ang mga dapat gawin para mapanatili ang kaligtasan. Narito mga paraan para maiwasan ang aksidente sa riles.
Pumila na maayos. Sa ganitong paraan, maiiwasan ang tulakan habang naghihintay. Huwag lumampas sa linya para hindi makaladkad ng parating na tren. Maging alerto sa pagdating ng tren at maging pamilyar sa mga inaanunsyo o paalalang pangkaligtasan sa loob ng istasyon. Magiging ligtas at maginhawa ang biyahe kung palagi nating isasaalang-alang ang sapat na kaalaman at pag-iingat. Dahil sa huli, nasa ating mga kamay pa rin ang susi para makaiwas sa anumang aksidente o makapagdulot nito sa ibang tao.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty thirteen.